Bilang Javier Lagdameo. John Sweet Lapus bilang George. Paolo Paraiso bilang Bochi. Dominicrocco bilang Wesley. Benedictcampos bilang Kiefer. Ipinakikilala si Janinegutierrez bilang Lindy Valencia. Kasama ang mga mahuhusay at iniresspetong mga artista sa larangan ng telebisyon at pelikula. Mister Phillipisalvador bilang Amadeo Perez. Mister robertarevalo bilang Florentino Caballero. Mister Mark Hill bilang Roman Valencia. Miss riolocsin bilang Mara Valencia. At si Miss Gloria Romero bilang Senyora Soledad Silvestre. At kinabibilangan din ni sarahlahbati bilang Graciela Montes at markanthonyfernandez bilang Louie Valencia. Gagampanan niya ang karakter na magpapatibok sa puso ng ating bidang lalaki. Carlaabellana bilang Leilani Angeles. At ang inaabangang pagbabalik sa primetime television ng Kapuso leading man at environmental advocate, Mister Richard Gutierrez bilang Martin Caballero. Mga kapuso, ang bumubuo ng Makapiling Kang Muli.